Ayan mga katutok, nandito na tayo sa gilid. Sayang, hindi gumana yung camera natin mga katutok. Ito, nakadali tayo ng kulambutan, malaki, at saka itong napakalaking ubod. Ayan mga katutok, oh. Tinakbuhan ako nito. Buti na lang ay inabot natin mga katutok. Sayang, hindi natin nabidyohan sa pagpana. Napakalaki. Kwartang linaw ito bukas mga katutok. Ang kilo pala ng kulambutan dito sa amin mga katutok ay 150. Ayos na, kwartang linaw din ito. Ito yung malaking ubod natin, no? Ayos, napakalaki niyan mga katutok. Yun, no? Magkasing laki na ng braso ko. Yan, no? Kasing laki ng kamay ko mga katutok. Nasa 2 kilo siguro ito. Kasi napakalaki. Iuulam natin yan mga katutok. Gataan natin yan. Itong kulambutan at mga isda natin ay ibibenta natin mga katutok. Yan. So, napakadalang ng panain. Gawa ng lumakas yung habagat at lumakas din yung buhos ng ulan. Kaya bumaha mga katutok, lumabo yung tubig. Kaya mahigit 2 oras lang kami sa laot. Ayos na rin. Yan o, napakalaki ng ating ubod. Ulam ka bukas, gagataan natin yan. Babaeng ubod ito mga katutok. Basta ganitong klaseng makinis yung kanyang katawan. At ayos talaga. Nakadali tayo ng dalawang mamaw. Ang lalaki nito mga katutok. Kulambutan at saka ubod. Itong kulambutan ko ay nasa mahigit 2 kilo siguro ito. Laki mga katutok. At saka yung ubod ko ay magda 2 kilo siguro yan. Kwartang linaw din mga katutok. Pero iuulam natin itong ubod. Sarap ito gataan. Ayan, so yung isda ko rin mga katutok ay nasa 2 kilo lang din siguro yan. Ayos na rin mga katutok. Inabutan kasi tayo ng unos, bumuha, lumabo yung tubig. Pasensya na talaga mga katutok kung hindi tayo nakapag-video sa ilalim ng dagat. Gawa ng naghang yung camera ko. Bago pa naman yung memory card natin mga katutok. Ewan ko. Pag video ko dito sa igat o ubod ay hindi na mamatay yung camera ko mga katutok. Naghang talaga siya. Kaya ayun, wala tayong underwater footage mga katutok. Kaya bawi tayo mamayang gabi. Babalik tayo mamayang gabi mga katutok. Ayos, kwartang linaw din yan. At yan mga katutok, kung nagustuhan mo ang video na ito, ay mag-subscribe ka na para lagi ka pong updated sa mga video na ginagawa ko. Kagaya nito mga katutok. Sana mamaya ay okay na yung ating camera para makapag-video naman tayo sa ilalim ng dagat mga katutok. Ayos. Maraming salamat sa panonood mga katutok.
Mga katutok, nandito na nga tayo sa bahay. So bali, yung kinita natin ay mahigit 600. Ibininta natin yung kulambutan. Naka 2.6 yun mga katutok. Ayos na rin. Tapos yung isda natin 2 kilo. Ayos, kwartang linaw din. So hindi tayo nakapag underwater footage mga katutok. Dahil gawa ng, aywan ko kung anong nangyari dito sa camera natin. Bago naman yung memory card natin, pero aywan ko. Ba't naghahang siya mga katutok? Ito siya mga katutok ko. Yan. Ito yung camera natin. So ngayon sinusubukan ko na i-open. Gumagana naman mga katutok. So kagabi naghahang siya mga katutok. Yan, ipi-play natin. Bibidyo natin mga katutok. Yan, gumagana siya. Yan. Kagabi nung naipos ko na, ganun ko, naipos ko na mga katutok. Tapos nung papatayin ko na, hindi gumagana. Ayan to, tignan natin yung memory card ko na bago mga katutok. Yan. Ito mga katutok ko, 16 gig Extreme. Bago to mga katutok, kararating lang nito kahapon, ginamit ko kagabi. Kaso nga lang, nung pag-video natin dun sa malaking ubod o igat ay naghang. Sana hindi na ito maghang mamaya mga katutok, kasi babalik tayo mamaya. Katutok, maraming salamat pa rin sa mga sumuporta at nanood dito sa ating video mga katutok. So sana hindi na maghang yung camera natin mamaya para meron na tayong maipapakita na underwater footage mga katutok. So pasensya muna, so hindi tayo nakapag-video. So yun nga, naghahang yung camera natin. Sa camera na siguro yung diferensya mga katutok kasi matagal na yung camera natin, 2 taon na. So sira na yung mga gamit natin, <laughs> hindi pa tayo nakapagsahod. Mali-mali kasi yung pagbablog natin noon mga katutok. Hindi tayo consistent sa pag-upload at saka yung tags natin pa iba-iba. Kaya yung mga views natin ay anliliit. So ngayon ay medyo nakaka-recover na sana tayo. Kaso nga lang nagkakaproblema naman mga katutok. Pero ayan, so maraming, maraming salamat pa rin sa mga nanonood mga katutok. Ayan. Hanggang sa susunod mga katutok. Thank you for watching. Kita-kita po tayo.